This is Miss Grand International 2025. I am Nhel2204. Don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Sa pagsisimula ng Grand Finale ng Miss Grand International 2025, lahat ay abot na ang excitement at tensyon. Handang-handa na ang buong mundo para sa pinakaabangang koronasyon. Kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Grand International 2025. Pero bago ang crowning moment, kilalanin muna natin ang Grand Final Hot Picks na inilabas mismo ni Wongkannangngam, ang founder at creative director ng MGI Organization. Ilan lamang sa mga kandidatong pasok sa kanyang top choices ay talaga namang hindi nakakagulat dahil consistent silang standout mula preliminary hanggang special awards. Narito ang kanyang mga grand final hot picks. Pasok sa top 10 si Miss Grand Czech Republic. Number 9, Miss Grand Indonesia. Number 8 naman si Miss Grand Mexico. Pasok naman sa ikapitong pwesto, Miss Grand Tanzania. And para sa ikang-anim na pwesto, Miss Grand Guatemala. Narito na ang top 5 final hot picks. For fourth runner-up, Miss Grand Spain. Third runner-up, Miss Grand Venezuela. Second runner-up, Miss Grand Thailand. First runner-up, Miss Grand Ghana. And the Miss Grand International 2025 Final Hot Picks, Miss Grand Philippines. Ayan na nga mga kapageant, ito ang Grand Final Hot Picks by Wongkannangngam bago ang mismong Coronation Night. Sino kaya sa kanila ang tatanghaling Miss Grand International 2025? Abangan natin kung totoo nga ba ang listahan na ito o may big surprise na naman mula sa MGI stage. Don't forget to comment below kung sino ang personal bet mo at kung sang-ayon ka ba sa hot picks na ito. Huwag din kalimutan mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita at updates. Maraming salamat sa panonood.